Ayan o, ano itong tawag nito, de?
Ay, ano yan?
Ano ba yan? Yan o, ano ba yan?
Sa dagat
Hipon?
Sa dagat yan.
yan eh. Umalis siya sa bahay niya.
Saang bahay ba niya?
Ay, oo, ang bahay niya, inalisan niya.
Yung shell din yan eh. Sa shell siya.
Masarap to po kainin.
Oo.
Pag malaki na.
Baka parang ano yan, parang
Para siyang hipon.
Oo, siguro sa dagat naman talaga yan.
Yan. Diba ang ganda po? Oh, maliit pa lang siya, baby pa lang. Yan.
Ito, ano ito? Akala ko ano sa kulungan, baka makain nila ito. Matagal na itong maubos.
Yan. Nakakatuwa naman si Maring Bell, nakakuha na ng tamilok. O, kailangan mo rin, Maring Nieves, makakuha ka ng sarili mo.
Oo nga eh, para makakita ako.
Mas maganda kung ikaw ang makakita.
Swerte po yun, mga bro, mga sis.
Yan o, may mga lato din na nadadala talaga siya, oh.
Pamprotection. Oo.
Ay,
Seaweeds.
Ito, mare, yung iba namin ganyan,
meron.
Yan, oh.
sinisilsil po namin sa bato.
Oh, yan. O, Mari, pakita mo.
Oh,
Nieves ito, oh. Ano mo, oh.
laki.
Hugasan mo sa dagat. Masarap yan sa mga gwiter-gwiter. Gamot yan sa gwiter. O, di ba? Pakita mo, Mare. O, ayan, oh. Ganda. O, di ba?
Ganda yan.
Ganda.
Seaweeds ng dagat. Lato ba sa Bisaya pa?
Lato.
Yan pa, oh, yan pa. Oh, ipunin mo. Lagay natin sa para kilawin natin doon.
Ito, lato to yan.
Yung
Oo, lato yan.
Ito ba?
Hugasan mo.
ayan, siguro, sa kanila, durog naman ito. Dito.
Masyado man.
Mahirap yung kuhanin kasi ito bato.
O, di ba?
Oo.
Oh.
Sana.
Kung hindi tayo naglalakad-lakad dito, hindi tayo makakita ng ganyan.
Saan ko ano?
Ang ganda oh, grabe oh.
Tawag.
Uy, ang ganda ng tubig oh.
Hindi na. Oh. Mamaya na tayo maligo.
Oo.
Ang ganda ng tubig. Sarap dito maglakad-lakad kasi wala pang ano, mga ano dito. Ayan oh. Mga puno, mga puno ito, dito itong bato. Dito pwede. Ayan, corals naman to. Corals.
Oo.
Ayan,
Oo.
Corals yan.
mga puti.
Malay mo, nag-iikot-ikot tayo. Hindi mo masabi may makita si Maring Nieves. Si Maring Bell nga eh.
May remembrance na ako sa Bolinao dito.
Ha? <clears throat> Oo ah.
<clears throat>
Nandito kami ngayon sa Bolinao Beach.
Ha?
Sabi ko, nandito tayo sa Pangasinan Bolinao Beach.
Oo nga, ang lawak ko, ang haba oh, tingnan mo, ang ganda.
Kita mo nga yung nakakulab natin. <laughs> Taga Pangasinan din sila pero malayo pa rin.
Malaking bato.
Ha?
Ha? O, pahinga tayo, ikot tayo doon. Doon, pwede kayong umikot doon. Pwede rin dito kasi may tubig.
Oh, kapit ka dito.
Oh.
Doon, Les, ikot ka. O, dito. Kaso mabasa yung...
Doon na tayo sa kabila magpicture. Gusto nyo dito?
Diyan, ikot na lang. Sa kabila lang, para hindi
Kabila na lang. Para hindi against the light.
Oo.
Ay, ano to? Wow.
Wow, puti may ano.
Ano ng suso? Libon siya. Oh, wow. Ganda. Ba, swerte.
Ito may ano, oh.
Ang ganda. Hindi yan, coral lang yan, Nebs. Coral. Pero may butas yan. Tawag dyan, lagpasan.
Oo nga eh.
Dalhin mo na lang kasi lagpasan yan. Kung makita mo, makapunta ka sa bahay.
Mga bato.
Kasabihin mo, ano na itong nangyari sa mag-asawa na to.
Ano kagad?
Eh, di ba marami siyang bitbit na coke? Bakit isa na lang?
Baka siguro hindi deliver yan ng Coke.
Ah, imposible ka. Marami siyang bitbit kanina eh.
na
Na coke, ba't isa na lang?
Oh, ang ganda dito oh.
binubuhos-buhos, ewan ko. Binubuhos niya doon.
Saan niya binuhos?
Diyan sa taas.
Bakit niya binubuhos?
Ewan ko. O, dito, picture tayo, ganda, oh. Yan, picture tayo dyan.
O sige, umakyat kayo dyan. Picturean ko kayo.
Huwag nang umakyat, baka mahulog pa. Dito na lang, oh.
Ay, di ba ito yung kinakain?
Oo, sea urchin. Patay na yan.
Oo, si Urchin. Ano tawag dito?
Sea urchin.
Si Urchin, marami yan sa Calatagan.
Patay na yan, patay na.
Oo, sa Calatagan, marami yan. Ano lasa niyan?
Masarap daw.
Masarap.